Ah, Brother Beethoven, ito ay ah, isang mainit-init pa na balita. It's not about na kinuha na ni Marcos si Cheloy Garafil bilang P C O secretary niya. Wala namang silbi yun eh. Puro lang naman birthday at saka party ang ina-announce noon. Ginawa siyang ambasador, no? Although hindi yan ambassador post, pero equivalent to ambassador post sa MICO, sa Taiwan. Manila Economic and Cultural Office sa Taiwan. Equivalent yan ng, ng uh, ambassadorial post. Dahil may One China policy, hindi tinatawag na embassy. Ngayon, ang pinalit isang operatiba na mahilig sa political operations, ang pangalan niya, Cesar Chavez. Pero ito yung, hindi yun ang mainit na balita. Ang mainit na balita, lumabas ang desisyon ng Korte Suprema. Maliban na pinapabayad si Marcos, sila, ang pamilya nila ng two hundred three billion na estate tax na hindi nila binabayaran, iniistapa ni Marcos ang sariling gobyerno na pinamumunuan niya. Ulitin ko, Brother Beethoven, ha? Iniistapa ni Marcos Junior ang sariling gobyerno niya na kanyang pinamumunuan ng utang na two hundred three billion pesos na inutos ng Supreme Court na bayaran nila sa mga inheritance taxes nila. Kaya wala siyang karapatan na sabihin kanino man, including kay pastor, na sumunod sa batas. Eh siya nga, man, siya nga ay balasubas. Utos ng Supreme Court bayaran ang two hundred three billion pesos na utang nila sa buwis, estate taxes, hindi niya binabayaran, kinokontest pa. Siya na ang presidente, inaistapa pa niya ang kanyang sariling gobyerno na pinamumunuan. Ito ang mainit-init, Brother Beethoven, Brother Troy. In a fifty-five page decision, mga kababayan, na sinulat ni Associate Justice Supreme Court Marvic Leonen, at ito'y inadopt en banc, it was found na ang kanilang dinurubo at niloko na tao at property sa Suba, Paoay, Ilocos Norte na umaabot sa fifty-seven point eight hectares na property ay diniklarang ill-gotten wealth at dapat ibalik sa gobyerno. At ito ay mali ang ginawa ng tatay nila noong nineteen seventy-eight at pandaraya. At kung kaya, sinasabi ng Supreme Court that the property in Suba, Paoay, Ilocos Norte belongs to the government or to the state. So, sunod-sunod na itong mga illegal na ginagawa niya. Ginagamit niya ang poder bilang presidente para i-recover ang mga nakaw na yaman na dinarambong nila sa ating pamahalaan mula pa sa tatay niya. At ngayon, ang mga pandarambong niya sa, pan, sa kanyang pang-iistapa sa bayarin sa buwis na two hundred three billion, dinagdagan pa na pinapasauli sa kanila ang fifty-seven point eight hectares na lupain na pagmamay-ari ng ating gobyerno ng buong Pilipinas, hindi para sa kanila ito na inoccupy nila ngayon sa Ilocos Norte. At ngayon, pati ang compound ng Kingdom of Jesus Christ, gusto niya ring okupahin. At kinurap niya ang pulis, ginawa niya ang mga berdugo at private army niya upang kubkubin at agawin ang compound na mga almost thirty hectares na well-developed sa Davao City. Where do you see the pattern of historical correlation ng pagiging mandarambong, abusado sa poder Nito nila Marcos, ang senior at, at, at ang junior, walang pinagkaiba. Genetically ay mandarambong sa kaban ng bayan ang ginagawa nila. Brother Beethoven.
Um, um, ay, ito, uh, magandang balita yan ka Eric, uh, kasi um, napatunayan natin na ang pamilyang Marcos ay uh, nagtaksil uh, sa taong bayan, lalong-lalo na in the past na um, yung mga lupain na yan ay kinuha nila na illegal sa mga taga-Ilocos. Um, this is only just um, um, a clear manifestation na re- history will repeat itself. Kung ano nangyari sa tatay niya, kay Eric, time will come na ganun din ang mangyari sa kanya. Kasi ang taong bayan ay for the span of two years na kung saan siya ay namumuno.
Hmm.
Ang tao ay namumulat na. Uh, isa, isa na ako dyan. Uh, ikaw, isa, isa ka na dyan, ka Eric.
Yes, <clears throat> I admit.
So, pa, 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 pa isa-isa tayo.
<clears throat>
So, kaya um, nanawagan ako sa sambayang Pilipino, lalo-lalo sa mga nakikinig ngayon, na kung sino yung may mga mga kamag-anak ninyo, i-explain ninyo ang ang important ang importansya na kung saan kayo ay makilahok, makisama kayo sa ating pag um, protesta sa sa in in a peaceful manner na kung in in any way i-inform mo sila, inform yung kamag-anak ninyo. Um, kami kami dito sa Canada, o kahit uh, dito kami naninirahan na, pero may mga kamag-anak kami dyan, may mga mahal kami sa buhay na kung saan um, naapektuhan sila sa mga nangyayari dyan sa ating Pilipinas. Kaya um, it's just a matter of time, ka Eric, na kung ano ang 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 lahat ng mga masasama na bagay, in, hindi yan magwawagi. Um, nang darating ang panahon na sila ay ma, mapigil. Kaya ano ang timeline natin? Actually, hindi natin masabi kung anong timeline. Kung gusto natin bukas or next month, it's up to us.
Mm.
So, kaya the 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 main the the mas maraming tao ang nakakialam, maraming tao ang nag um, nagpapalabas ng kanilang sakit ng damdamin ng mga salapi para hindi natin alam, uh, kunwari, kunwari isettle nila yan or whatsoever. Kaya ginagamit nila yung pera ng taong bayan. Ito ay um, hindi katanggap-tanggap sa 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 ating sa ating mga ordinaryo na mga Pilipino na nag na nagtatrabaho para iahon ang mga pamilya natin.
Mm.
Um, Ay, kaya, mga kay Eric, um, um, nananawagan din ako sa ating mga uh, patriotic na mga E F ng loob na lumabas. Saka mag, uh, ipa, iparamdam natin sa um, uh, Marcos government na ang taong bayan ay uh, against na sa kanilang mga ginagawa.
Ayun.
So, dapat ito kay Eric.
Malinaw, Brother Beethoven, ha? Natutuwa ang taong bayan, uh, Brother Troy, that uh, the Supreme Court decided strike two na ito, no? Kasi yung strike one niya, yung uh, utang na inistapa niya, no? Pag sinabing inistapa, ay parang uh, swindler ka niyan, mandaraya. Pag nanakaw pa rin ang esensya niyan, ninanakawan niya ang sariling gobyerno niya ng two hundred three billion pesos and the bill is counting, Brother Beethoven.
Mm.
Kasi it should have been paid uh, four years or yeah, four years ago pa dapat nagbayad na sila ng two hundred three billion pesos. Supreme Court ruling na yan sa estate taxes. Ngayon ito naman, dapat iabandona na nila at ibalik sa gobyerno ang fifty-seven point six eight hectares of land. Sabi ni Brother Troy, napakalaki niyan ka Erica. Doble na halos yan ng buong uh, Davao Cathedral Compound na pinagpundar ng aming dugo at pawis. Tama ka, Brother Troy. Ang ipinundar ni na Pastor Quiboloy, Brother Beethoven, mga kababayan, at ng, na, ng mga Kingdom of Jesus Christ ay dugo at pawis. Hindi po nila ninakaw ang mga properties na kanilang naipundar mula sa kanilang pagsusumikap na maitayo ang kanilang ministry all over the world. Ito kay Marcos, mula sa tatay niya na pandarambong sa kaban ng bayan, panluloko sa mamamayan, pandarahas sa taong bayan. Ito ngayon, no? fifty-seven point six eight hectares, lumabas na ang desisyon ng Supreme Court na pinapasauli sa ila. Oh, Mister Marcos, if you are the president that you say you are following the rule of law na hindi mo naman ginagawa at mukhang interesado ka na bantayan ang hangin. Ewan ko kung saang hangin ang binabantayan mo. Sa hangin ba sa utak o sa utak mo mismo? Ano? Ang baha hindi mo maasikaso, ito pa. Tomorrow, dapat mag-abandona na kayo ng inyong pag-iligal na pag-okupa sa fifty-seven point six eight hectares of land and property dyan sa Suba, Paoay, Ilocos Norte, sapagkat ito'y ill-gotten wealth. So sino ang nagnanakaw sa taong bayan? Sinong gumagamit ng kapangyarihan para magkamal ng yaman na iligal at mula sa dugo at pawis ng taong bayan? Marami ang nagsasabi, Brother Troy, Brother Beethoven, dapat ibigay na yan sa mga magsasaka, sa mga magbubukid, ilang pamilya pa ang pwedeng magsaka niyan. At ilang pamilya pa ang pwedeng magkaroon ng pakinabang na mga naghihirap sa ating bayan. Exactly, Brother Beethoven, bakit mahalaga sa Pilipinas ang nararanasan mong good governance na nakita namin dyan sa Canada? How decency Ethics and moral uprightness of government leaders should be the foundation of good governance sa mga humahawak ng kapangyarihan, anong antas man ng pamahalaan dito sa Pilipinas, because that is the way you have experienced for twenty years sa Canada.